Quiboloy, hindi natin alam. They will gather. Hindi, paramihan lang naman to. Punta tayong lahat dito. Kita tayo dito sa ano, confirmation trial ni ano. We proven that sa midterms elections, we proven that two thousand sixteen nung pagkapanalo ni P R D. And itong confirmation trial, if they are, you know, uh, so tawag hagit sa Tagalog, yawa. Uh,
Hagit. Kanang hagit ba? Ay, nahamon.
hinahamon. Kung hinahamon nila tayo na they will, you know, like, uh, gather, they will congregate uh, to make a demonstration, then we will also uh, accept the challenge. So, kung mga interesado, if you want to, you know, uh, fight for uh, former President Rodrigo Roa Duterte, be here in The Hague. We'll uh, gather ourselves peacefully and uh, show all the support that we can. So, our strength is in our numbers.
Yes.
So, lagi natin.
Mayor, um, maybe this is off topic.
Thank you, Mayor.
Um, na-question ko na rin to sa mother mo at saka sa kapatid mo, si V P Sara. Uh, Mayor, are you pro or against cremation?
Cremation,
Yes.
I think that's up to the individual, sa totoo lang. Uh, kasi traditionally, mga tayo mga Katoliko, yun na yung ano natin. Pero ako, personally, you mean sa tatay ko?
O kasi pinost ko kanina, pinost, pinost ko kasi kaninang umaga yung sinabi ni P R R D na gusto niyang magpa-cremate.
Yes. Uh, Akala ko, Binili niya eh. Hindi ko alam. I do not want to think about it. I do not want to, you know.
Sorry for that question.
No, it's okay, it's okay.
Everyone, everybody.
But ako, ako, kung mamatay ako, magpa-cremate ako.
Si V P kasi is ano,
Kasi gusto ko nasa bahay ako ng mga apo ko o ano. Hindi ako wala doon sa yuta ba. Tsaka mahal. Mahal pag uh, babayad ka pa ng mga ano, mga monthly fees sa ano.
si V P kasi against siya. Against. Tapos yung mama mo, sabi niya, depends lang sa tatay niyo po kung ano.
Tanungin muna natin yung kayo, mga Pilipino, kung anong gusto niyo.
Kung saan yung mura?
Gusto namin iuwi, Mayor.
Basta kailangan merong itatayong ano,
Buhay at saka ano, ligtas.
Hindi ko ano.
Duterte, Duterte Monument. Pero hindi, dapat buhay, dapat buhay, dapat buhay.
Sagutin nyo, sagutin nyo yung tanong, tapos sasabihan ko siya. Sinabi nyo hindi kayo papayag kasi gusto niyang ilibing sa, sa libingan ng mga bayani.
Yes.
Okay, sabihan ko, hindi papayag yung mga bata, bata mo sa labas.
Okay.
Oh. Pwede naman ganun lang.
Ano, Mayor, ah, ano na lang po, ah, mensahe po sa mga kababayan nating mga Pilipino buong mundo na patuloy na nagmamahal sa pamilyang Duterte, sa inyo po, Mayor, at sa mga kababayan natin sa Davao City po.
Mm, okay. Uh, ganun pa rin. Uh, tuloy lang. Kung ano yung plataforma ng tatay ko noong two thousand sixteen, lalo na yung mga talagang naniwala sa kanya noon pa, mula nung simula pa lang, yung plataforma niya and against criminality, tuloy lang, tuloy nyo lang yung suporta doon. Maibabago pa na the, yung tunay na pagbabago. Wala, hindi naman, tuloy nyo lang. Uh, paglalabas yan, okay. Andyan yung kapatid ko. If she will uh, twenty twenty-eight elections for the presidency, pwede yun. Hindi na lahat.
Yes.
So, yeah. Just for each and every Filipino, just pray for the country. Uh, just keep on moving forward. Uh, di talaga madali ang buhay. Sipag at uh, pakikipagtulungan lang talaga yan. Ganun lang. Gusto mo,
Mayor, kami sa Cebu, ikaw talaga yung presidente namin.
presidente sa Homeowners Association siguro na.
Hindi talaga, twenty twenty-eight sa Philippines, ikaw talaga.
Huh?
Inaano namin.
Ayaw na, ayaw na.
Ay, yun talaga ano namin.
<laughs>
Ako, Sag-asar na ko sa gobyerno kay wa ko'y laing nahibaw ang trabaho mo gud. Political science ko graduate eh. Pag dili ko musod og gobyerno, basig call center ko, maestro, di ra ko kutob.
Pero it's it's your destiny na
Mura na ako ang what lang. Ginoo rin nagkibawa, tagabaluan na kapoy kay di man ko na sa butang nga ginapangambisyonan, kita nawa ko amahan no.
oo, lagi. Lagi.
Hirap.
Ambisyon sa nga mat, nasa iya kang una-una nga porma sa nasod na iyang gusto unsay gibuhat sa iya ka.
Any comment po sa gusto pong mangyari ni Senator ah, Robin Padilla na yung mga elected official daw po is yearly magpa-drug test?
Maganda talaga yan.
Na, yun lang the best.
Maganda talaga yan. Para matapos na yung usapan na yan. Maganda yan. Kung kakasa lang talaga yung presidente, yung ano, lahat ng mga elected officials, wala mang problema yan. Para alam mo na yung mga nagdedesisyon sa mga opisina natin na inuupuan nila, nasa tamang pag- pag-iisip. Importante yan. Okay talaga yan.
Meron pang questions? Well, kung wala na, kasama po niya yung buong pamilya niya. Pero can we have a few minutes for pictures po?
Eh, okay lang.
Okay, dito po ang pila. Dito po ang pila.
Salamat, Mayor.
Libre.
Mayor, thank you, Mayor.
Ah, dito po labas. Ah, thank you, Mayor.
Thank you, Mayor.
Sige na, lalo na yung mga first timers.
Ay.
Go, go, go.
Ikaw, sungitan mo ha, mamaya, mamaya. What what is Ah, sorry. Nanganak na siya, Bill.
Nice to meet you. Ugma pa. Picture sa dito si Mayor ba?
Taga Zamboanga yan, Mayor.
Hoy, di na ko busog man ko.
Char. Ay mo share kami na lang kaon. Wala ko dire. Wala na pa si Manang. Lord! Nung ganyan na.
Hi, Mami, first timer na.
Tama.
Ate. Ay,
Sige.
Ah, wala ka na. Gikan pa na sila Qatar. Oh, biyahe.
Kay mag-anak ka na yun, mag-anak ka. Ito, kay first time niya.
Ako yung Ako na.
Mami.
Ay, ano to sa'yo? Messenger to, ma'am.
Ay, man.
Pangitaan na lang. Hindi, kaya. One, two.
Oh, kana.
Kami right after na.
Ay, God. Ika na Amsterdam.
Nawawala na yung
Long time, eh. One, two.
Oh.
Ay, thank you. Sa Davao.
Wow.
Buya nga na nakapink palagi ka. Ikaw?
Hapit na ka hapit.
Nine.
Gunit, gunit, gunit.
One.
Wala akong kuhang ganyan eh.
Kunin mo na sa charger and then give it to her.
Sure.
Okay.
One, two. Oh.
Oh.
Ikaw ba rin? Ay, oh,
Ako na lang. Ikaw na lang. Ako.
Mamaya na Ah, Maribel.
Ate Maribel na?
Davao mo na
Uy! Uy! Hala, wa ko kita da.
Ah, dito ka sa kabila.
Saan? Ay, siya ra. Ah, tang ah, ah, oh. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Hindi na, picture da lang.
Ano yung papo tayo?
Hindi, sa ito, wala.
Yung Facebook person.
Ah, yung
Tayo. Para tayo lang. Ay, okay, thank you.
Picture mo. Ano picture lo ho?
Pila na ko. Sorry ko eh.
See? Kinsa? Upload pa ko gang kay para ma.
Video ba, video.
Vlogger niya ni kanya ay vlogger.
Kamusta na ako kapolo eh?
Sige pangalan ani. Ako video ba nang sa Ha?
Video tapos puto ba?
Sorry, no problem.
Ano makapapirma man ako?
Di unahon sana ako ang ang
Ah!
Video. Eh, mag magpapirma man.
nya short lang ang video ani. One, two.
Ay, what the little penny ko an. Bye-bye, be.
Magpa-video siya na niya. Tuhan ko niyo.
Sige, si May, May, May.
Ah, na na. Sige na.
Pardon, Paul.
Agi lang sige. Sige.
Magpa-pirma siya.
Dare, dare ah. Dare, Mayor.
Siya, siya na, siya magkuhan.
Jay!
Ang video ni Gang.
Tingabot lagi ka, Jay.
Picture dayon Gang.
Oh, picture po daw.
Oh, picture.
Picture sa asa na? Oh, sige, sige.
Oh, one, two.
Oh. Wala, wala. Tarong na. Hingabot lagi ka, Jay. Asa may imong bike? Asa? Adyo ko gabi. Yes. Okay na te.
Ah, ah, sige, group picture.
Ayo pagabi.
Una lang Rigor. Uh, birthday sa imuha.
Guys, sa Chadi.
Kita ta. Uhon. Ha? Libre ang kaon.
Ano, group picture? Group picture.
Ay!
Guys, ang pagkain po natin today is humba ni Ate Janet. Yes, yes, yes. Ate Janet, maraming salamat sa humba mo. Yan, humba po yan ni.